Good morning mga kapwa! Welcome to my channel! May tatanong ako sa iyo, Manoy.
Oh.
Maganda ba ang kita ngayong magpapasko kahit may pandemic?
Okay lang. Mayroon din.
Magkano yung minimum kinikita mo, Manoy?
Minsan 700, minsan nakakasanlibo pag maganda.
Ngayon, maganda yung biyahe ngayon. Linggo.
Ah, okay lang. Naka siguro ko 900. Hindi ko pa na mga 900.
Okay na yung kita 900, Manoy.
Okay na yan.
Okay, mga kapwa. Ang kinita ni Manoy ngayon, 900 daw. Pero condolence, Manoy, sa pamilya mo.
Oh.
Kasi namatayan yung si Manoy, yung kapatid niya namatay. Ngayon, pupunta pa siya daw doon sa patay. Galing na siya doon kanina. Kaso naman, babalik na naman daw siya dahil yung mga anak niya, dadalhin niya na naman doon. Tama ba?
Oo, tama.
O ngayon, shout out Manoy sa mga kasamahan mo dito sa Linggil Taxi Drivers.
Ayun, kabuli tayo.
Sana, kaso lang wala tayong papel ngayon, pero maaga pa naman.
Walang papel eh. Oo.
Magbibigay tayo ng bukas.
Oo.
Magdala ka Manoy ng papel para makapagbigay kami ng kunting abuloy para sa kapatid mo.
Papel.
Oh, sige. Papagawa ko doon sa ano, tatawagan ko yung kapatid ko na babae doon gumagawa ng papel na galing sa ano, barangay.
Okay, Manoy.
Ano? Pwede 'yon?
Okay. Pwede yun, Manoy.
Okay.
Maraming salamat mga kapwa and
Okay.
Ah,
Na-interview.
good morning!
salamat.
At interview.
Ito na yung perang ibinigay ng mga drivers.
Ito na nga, naggawa na ako na.
Hindi na, okay na yan. Hindi na. Okay na to.
Ito na, may ready na sana to. <laughs> May death certificate.
Hindi, okay na to, Manoy. Ilagay ko lang dito para masafety ko sana. Ngayon, ito na siya. Ayan na, Manoy.
Ah, sige.
Ilalagay ko dyan. Ayan na yung abuloy ng mga kapwa natin taxi driver.
Ah, salamat.
Ayan na lahat. Ngayon, Manoy, magpapasalamat ka sa mga kapwa mo driver para matuwa naman sila.
Ah, sige po.
Ngayon, kunin mo na tong pera at itago mo na yan. Hindi ko binilang yan, basta inayos ko lang yung ano.
Ah, sige. Pero iiwan ko lang ito muna. Sa 26 ko na ito dadalhin eh. Iiwan ko muna ito.
Hindi, dalhin mo na yan.
Ay, baka mawala pa ito eh.
Kunin mo na yan sa iyo, dalhin mo na sa inyo, sa bahay nyo.
Oh, sige.
Para kung kailangan mo ngayon makarating ka doon sa inyo, sa bahay ng kapatid mo, madala mo na kaagad.
Oo. Oo.
Ngayon, Manoy, anong masabi mo sa mga kapwa mo taxi driver?
Ah. Mga kasama ko, mga driver po sa Linggil, maraming salamat dito sa abuloy ninyo sa kapatid ko na namatay siya. Ilibing ngayon na 26 ng December. Salamat po sa lahat ng mga driver.
Okay, thank you mga kapwa at maraming maraming salamat sa lahat ng mga taxi drivers at condolence sa mubuo ng Linggil Taxi Drivers. Condolence, Manoy.
Okay. Maraming salamat po.